Hi guys! Welcome back to my channel! By the way, this is MissJvlog, and for today's video, pag-uusapan natin ang mga pangit na ugali ng mga amo dito sa Kuwait. So kung interesado ka sa aking video, patapusin lang hanggang dulo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pindutin mo na din ang notification bell for more upcoming video. So let's start! Tulad ng sabi ko guys, ang mga amo dito or ang mga ugali ng mga tao dito guys sa, sa Kuwait ay hindi parehas. May mga ugali sila guys na parang ugali din ng mga Pinoy. Hindi mawawala yung selos, yung inggit, at yung may uh, kunting kaplastikan, at yung meron namang mabait, yan ma-assure one hundred percent na meron silang, uh, wala silang bad side. So meron talaga yan guys. So hindi natin yan mapagkakaila, no? So ang mga amo dito guys, una is napaka-chismosa. <laughs> Yes guys, yung mga amo dito is na number one na napaka-chismosa guys. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi lang katulong or uh, hindi lang kung sino-sino yung mga pinagchichismis nila. So doon tayo una sa ano, sa katulong. Yung mga katulong guys is pinagchichismisan nila yan guys kapag nagkikita-kita yung mga mag, uh, family, yung pamilya nila, magkikita-kita silang lahat. Ay naku po, yung mga mali na nagawa ng mga katulong or kagandahan. Basta guys, about related sa, sa katulong nila guys, walang araw yan guys na hindi ka pinagchichismisan. Pag makita ka nila guys, uh, I'm sure na pinagchichismisan ka talaga nila. Minsan at kadalasan yung uh, pamilya din nila guys, yung family nila guys. Uh, yung tipong kaharap, magkaharap lang sila ngayon, tapos uh, ilang minuto umalis na, ilang oras umalis na, tapos ayun, nagchichismis. So hindi lang katulong, pati yung mga family nila guys, chinichismis din nila yan guys. So parang ano din, parang ugali din ng mga ano guys, ng, ng mga <laughs> Pinoy. Ayun. So pang, uh, pangalawang ugali nila guys is uh, napaka-plastic. So ayun guys, may mga amo dito guys na sobrang plastic. Pag may kailangan sa'yo, napakabait guys, grabe. Ano, sa sobrang O A kung mag-utos. Ganyan sila guys kapag may kailangan sila. Oh yes, hindi natin mapapagkaila talaga guys na may, na may right sila na utusan na. Huwag kayong mag-expect na yung mga amo dito lahat ay perfect. No, ayun. Hindi lahat, hindi lahat ng mga amo guys ay perfect, no. Uh, ugali, ikatatlong ugali nila guys, madamot. So bakit nyo ba, bakit ko ba nasabi yung madamot? Based on my experience, yung amo ko guys, ay hindi talaga siya madamot guys, no. Napaka ano niya, napaka-giver. Meron akong na-encounter dito amo, may pagka-stricto sa pagkain, may pagka-gipi, may yung parang hindi allowed ba, hindi katulad sa amo ko na okay lang kumain, kung gusto mo kumain, kumain ka.
Yung mga amo dito guys na ba, kung ano lang ibibigay sa'yo, yun ang kakainin. Ikaapat na ugali nila guys is yung napakasinungaling. Parang, parang lahat, kadalasan ng mga amo dito guys sinungaling. Pero hindi ko nila lahat based on my experience at sa mga nakikita ko lang guys, no? At sa mga nai-encounter ko. So, may ano sila guys, may part sila na pagkasinungaling. Lalong-lalo na sa mga ginagawa ng mga katulong na example guys, sa may nakikita, oy, ang ganda ng pagka-arrange, ang ganda ng pagka-set up, ang ganda ng pagkaluto, ang ganda ng pagkagawa, sino ang gumawa? Tapos sasabihin ng amo, ako. So, inaangkin nila na, na sila daw yung gumawa. Pero, uh, sa lahat, hindi naman talaga siya ang gumawa, hindi naman talaga amo, kundi ang katulong. Hindi katulad sa atin na Pilipina na we do our best, no, sa mga bagay na kung ano man ang inuutos sa atin. Tapos, meron din guys na gagawa ng istorya yung isang katulong, gagawa ng mali yung isang katulong para mag-away-away yung dalawang magkatulong. Tapos, uh, hindi, hindi, hindi nila sinasabi yung mga good side ng ibang katulong. Yung lahat na kinukwento lang nila yung mga bad side ng ibang katulong. So, yun yung mga pinaka-buwisit balagay sa lahat, yung napakasinungaling. So, syempre, uh, trabaho yung hinahanap natin. As long na wala tayong, hindi tayo, uh, hindi tayo kinakausap ng mga amo natin sa mga ginagawa natin, go lang, kahit anong isipin nila, kahit ano pa ang sabihin nila or i-chismis or ipagkalat, kung ano man tayo, as long na alam natin kung sino talaga tayo, patuloy lang sa pangarap. <laughs> Charis, patuloy lang tayo sa trabaho, ano ka ba? <laughs> Sayang yung dollar. <laughs> Sayang yung dinar pala. Ikalimang ugali nila guys is napakaselosa at napakaseloso. Parang mafe-feel mo talaga na nasiselos sila, nasiselos kasi lahat ng mga lahat ng mga pangatawan mo guys, lahat ng mga sinusuot mo dapat mahaba, napakahaba. Tapos pag uniform mo naka-v-neck, dapat kailangan may mga round t-shirt ka pa na sinusuot sa loob. Tapos yung buhok guys, hindi nakaganito, dapat nakapulupot. And guys, kaya pinapasuot na hijab. Laki yung mama niya, yun lang naman yung may, may parang selos. Pero yung selos niya guys, hindi naman yung selos na totally na masasabi mo na sakal na sakal ka. Yung selos niya guys is may kasamang uh, protection. Ayun guys. Uh, parang ano ka nang, parang pinoprotektahan ka guys, or parang uh, sinisecured ka sa mga posibleng mangyayari kung sakali susundin ko din ang gusto ko. So kahit anong gusto nila, pinapa-hijab ako, go carry. O, ginag, ano ko guys, tinatawag dito, yung Uh, sinusunod ko yung utos nila. Ayan. Para naman din yan talaga yan sa akin. Kaya sinusunod. Yun guys, yung mga pinag-i-share ko ngayon sa inyo guys, yan yung mga kadalasang uh, ugali ng mga tao dito sa Middle East. Kaya kung interesado kayo sa pag-apply dito guys, kung, lang, kung ano man yung iniisip nyo ngayon, kung Sa mga posibleng mangyari. Huwag kayong matakot, guys. Sabi ko lang sa inyo guys, huwag lang talaga kayong gumawa ng mga ika-kapahamak ninyo dito sa Middle East. Alam niyo naman yung tama at mali. Sisikapin ko guys na makapag-upload ulit ng video na ma- ma-share ko sa inyo yung aking journey dito sa Kuwait. Kasi ang tagal kong hindi nakapag-upload ng video, gawa ng cellphone kong hindi ko alam kung ano ang problema. Hindi ako makakapag-save ng video. So dito na sa ating vlog for today. Please don't forget to like, share, and subscribe. At pindutin mo din ang notification bell for more upcoming video. Thank you. No hate, spread the love.